Hello, hello, hello. Isang mapagpalang umaga, hapon sa ating lahat. Mga kapuso, kapamilya, kapatid. Yes! It's fruit time. Anong prutas ito? Like and share or comment naman dyan. Ano, mayroon kayo sa inyo nito? Sige, hindi ko muna sabihin kung anong pangalan nito. Mag-comment kayo ha, kung ano ito. Mayroon din ba nito sa inyo? Papakita ko sa inyo yung laman. Yan. Halos magkapareho sila ng prutas ng binuksan ko nung nakaraan, yung mura rin. Pero ito naman ay iba. Mas matingkad ang kulay nito, kulay orange. Magbukas pa ako ng isa ha. Madagta siya. Oo. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Whoop! Yes! Ayan. So, titikman natin kung ano na ito. Comment kayo kung ano ito. Isa ito sa yaman ng Brooke's Point. Bibihira lang po ito lumabas. Matamis. May kalasang prutas. Parang lasang mangustin. Parang tabo. No? Ang tabo ay medyo maasim, na matamis. Ito, kung tama niyang maasim, matamis siya. Tapos malinamnam. Grabe. Ang sarap. Parang gusto kong lunukin yung mga buto niya. Maliliit. Pero guys, first time kong kumain nito. Bahala na. <laughs> Ayan. Nagla-live pa ako. <laughs> Sige, ano. Yan, gusto mo? Kumuha ka. Ha? Pitas.
Ah, pagkasarap pa.
O, tag-isa kayo.
Guys. Ito guys. Ang huli.
Hindi ko sinasabi yung pangalan, baka malaman nila. Ayan. Kabataan ng simbahan. Dito sila <clears throat> nagla-lunch pag Sunday. Grabe. Masarap po. Grabe. May haluan mo nito. <laughs> Orange din. Hindi, ano ito, royal ito. Grabe, masarap. Sarap siya, guys. Comment dyan, meron ba kang ganito sa inyo? Ito ay puno siya. Mataas daw.
Matamis. Walang pinagkaiba pala nito ng ano, prutas na to sa ano, sa muraring ay medyo mapait yung pag ano. Ito makapal yung balat. At kapareho siya ng, parang kapareho siya ng ano, tabo. Pero ang tabo kasi puti yung laman. Ito naman ay kulay orange. Grabe ang tamis, parang gusto ko lunukin yung buto niya. <laughs> Hindi, doon ko hinagis sa baba. Kasi doon ko talaga nilalagay kasi yung mga organic ano, nagbi-benefit yung puno na yun pag na ano siya na bulok. So yun guys, na naway mahulaan nyo ito kung ano ito. Comment lang. God bless po. Bihira lang po ito lumabas dito sa Brooke's Point ngayong panahon. Oh, hindi ko alam kung sa ibang bayan kung marami. Sa parteng Palawan, sa Bataraza, sa ano. Pero dito sa Brooke's Point, ngayon ko lang ito na-encounter uli. Ibig sabihin, mayroon daw ay kasi ito noon. Pero ngayon ko lang ito nakain. Sarap. Sarap balik-balikan.